Hello mga ka-angels! Welcome sa ating uh, bago at makabuluhang video sa araw na to. Okay? So kung nasaan ka man ngayon, sana ay nasa mabuti kang kalagayan, walang sakit, okay? Hindi nagugutom, walang hindi, uh, kumbaga, walang masamang nararamdaman, di ba? At okay na okay ang kalagayan habang pinapanood mo ang video na to. Okay? So ngayon naman ay meron naman tayong um, exciting na topic na pag-uusapan. Okay? So, wag na natin patagalin. Okay, ang topic na to ay paano mahalin at respetuhin ang sarili. Yes, tama po kayo dyan sa inyong narinig. Alam mo ba kung paano mahalin at respetuhin ang iyong sarili? Okay, so kapag alam mo kung paano mahalin at respetuhin ang iyong sarili, syempre ang mga tao ay mamahalin ka rin at rerespetuhin ka rin dahil nakikita yun mismo sa'yo, okay? Nakikita sa'yo and magre-reflect sa ibang tao. Pero kung wala kang respeto sa sarili mo at wala kang pagmamahal, hindi mo rin ma-earn ang mga bagay na yun, okay? Kasi ang pagmamahal po at respeto sa sarili ay magmumula sa ating sarili. Di ba? Magmumula yan sa ating sarili bago natin ipapasa sa iba. Okay? So, ngayon, bibigyan ko kayo ng eight tips kung paano mahalin at respetuhin ang ating mga sarili or ang inyong mga sarili dahil napaka-importante nito. Napaka-importante po talaga nito na mapag-usapan natin dahil may mga tao talaga na walang respeto sa kanilang sarili. Kaya naman hindi sila nire-respeto at may mga tao na hindi rin minamahal ang kanilang sarili. Kaya in the end, hindi rin sila minamahal ng tao na nasa paligid nila. Okay? So una, mahalin mo ang sarili mo sa paraang ipaglaban mo ang mga bagay at mga paninindigang ikakasaya mo at ikakapanatag ng iyong loob. Yes po. So, kung saan ka maligaya, kung saan ka panatag, kung saan ka komportable, yun ang gawin mo. Okay? So, yun ay ang pagmamahal sa ating sarili. Okay? So, dapat magkaroon ka ng peace of mind and pahalagahan mo kung ano talaga yung mga bagay na ikaliligaya mo. Okay? Number two, mahalin mo ang sarili mo sa paraang Kapag hindi ka masaya at feeling mo hindi ka naman na-appreciate, let go and move on. So kapag nandun ka sa isang situation na alam mo naman na hindi ka na-appreciate, hindi naman na ibabalik ang effort mo, or hindi naman napapansin ang, ang mga sakripisyo mo, di ba? Or hindi pinapahalagahan ang mga sacrifices mo. So much better na umalis ka na lang sa lugar na yun, umalis ka na lang sa grupo na yun, umalis ka na lang sa tao na yun, di ba? At pumunta ka sa tao or grupo or lugar na kung saan ay talaga namang minamahal ka at talagang naa-appreciate at pinapahalagahan ang iyong uh, pagmamahal, ang iyong sakripisyo at ang iyong uh, pag-aalaga, di ba? Kasi minsan mapapagod at mapapagod talaga tayo. Pero hindi tayo susuko kasi kung alam natin na yung taong yun ay talaga namang iniingatan tayo, pinapahalagahan tayo, naa-appreciate tayo. Pero kung hindi naman, na grabe na yung effort mo sa relasyon nyo, grabe na yung sacrifices mo, tapos in the end, wala ka lang makukuha na respeto, di ba? At pagmamahal dahil niloloko ka lang or pinagsasalitaan ka ng masasakit na mga salita, di ba? Kaya mas maganda na Uh, mahalin at respetuhin mo yung sarili mo. Kaya mag-let go ka na lang or mag-move on ka na lang. Okay? Number three, mahalin mo ang sarili mo sa paraang bigyan mo ng kasiyahan ng iyong sarili at gawin ang mga bagay na pampawala ng ating stress or yung stress mo. So kung sa tingin mo parang nai-stress ka na sa bagay nito, di ba bakit hindi ka muna uh, tumigil, magpahinga, di ba pumunta ka sa labas, magliw-aliw ka, pumunta ka ng beach, di ba? Uh, kumbaga, kumbaga pasayahin mo yung sarili mo, mag-relax ka paminsan-minsan, di ba? Hindi puro puro trabaho na lang, hindi puro stress na lang, di ba? Kasi magkakasakit ka naman kung yan palagi ang iniisip mo. So kailangan bigyan mo rin ng um, kasiyahan yung puso at yung katawan at yung pag-iisip mo na ma-relax ka at mawala ka muna sa ganoong mga uh, bagay, di ba? Para pag bumalik ka, eh, mas ma-refresh ka ulit at magkakaroon ka ulit ng motivation na gawin ang bagay na yun. It's because sa sarili mo, kumbaga na, na-fill in mo na siya. Kumbaga sa gasolina, di ba, ubos na ubos ka na. So, kailangan mo ulit magpa-full tank para maka-andar ka ulit at makasabay ka ulit sa agos ng buhay. Okay? Number four, respetuhin mo ang iyong sarili sa paraang gawin mo ang tama at magdesisyon ng tama. So, syempre, kapag may respeto ka sa sarili mo, gagawin mo kung ano yung tama.
Hindi mo gagawin kung ano yung mali. Kasi pag mali yung ginawa mong desisyon or nag-decide ka ng ura-urada na alam mo naman na mali pero ginawa mo pa rin, di ba, in the end, ang mangyayari niyan sa'yo is hindi rin maganda ang kalalabasan o resulta ng desisyon na ginawa mo. So, kailangan palaging nasa tama para in the end, yung respeto ng mga tao nandun pa rin. Di ba? Hindi nawawala. Okay? So, if ever man na makapag-decide tayo ng mali sa part natin, well, um, at the at the end of the day, kailangan um, ma-realize pa rin natin na kung ano yung kailangan natin gawin and then maging lesson learned yun para next time hindi na natin gawin at talagang mas mag-improve na tayo at maging mas wise sa ating pagdidesisyon. Okay? Number five, respetuhin mo ang sarili mo sa paraang matuto ka ring rumispeto sa ibang tao, anuman ang estado niya sa buhay. So kung halimbawa gusto mo na respetuhin ka ng tao, mahirap man yan, mayaman, makapangyarihan man yan, 'di ba? Kailangan gawin mo rin dun, yun sa iba. 'Di ba? Ano man yung estado niya sa buhay, kailangan magbigay ka rin ng paggalang at magbigay ka rin ng respeto kung gusto mo na bumalik yun sa'yo ng buong buo. 'Di ba? Kasi kung uh, magkaroon ka ng respeto sa ibang tao, irerespeto ka rin niya. Pero kung hindi mo siya irerespeto, hindi ka rin niya irerespeto. 'Di ba? So parang ganun din yun. Magba-bounce back lang sa'yo kung ano yung ginawa mo. Kung, uh, kung gumawa ka ng mali, 'di ba? Meron kang bad karma and then gumawa ka naman ng mabuti, meron ka namang good karma. So ganun yun. Kailangan maniwala tayo doon sa bad and good karma. So palagi nasa tama lang and to yung talagang pagrespeto sa isang tao, ano man yung estado niya sa buhay, manggagawa man siya, maliit yung kinikita, malaki yung kinikita, kailangan pantay-pantay lang. Okay? Next, number six, respetuhin mo ang sarili mo sa paraang umiwas ka sa mga taong pwedeng sumira sa buhay mo at pwede kang mapariwara. So kung talagang mahal mo ang sarili mo at may respeto ka sa sarili mo, iwasan mo yung mga toxic na mga tao. Iwasan mo yung mga tao na alam mo na from the start na ito, mapapariwara ang buhay ko dito. Talagang ito, talagang magbibigay lang to sa akin ng sakit ng ulo in the end. Diba na alam mo naman na parang hindi mo siya matanggihan or whatsoever. So kailangan um, pipiliin din natin yung tao na papapasukin natin sa buhay natin. Na pag alam mo na ay ito, bad influence ito, parang mas, mas maganda sa ngayon palang iwasan ko na siya. Or ito, good influence to, mabuti, mabuti tong tao. Di, mas maganda kasi mas may inspired ka sa kanya and mas talagang um, kumbaga magkakaroon ka rin ng, ng, ng kaibigan, 'di ba, sa, sa, sa part niya, 'di ba? Uh, and then, Kapag alam mo na na mapapariwara talaga yung buhay mo, talagang umiwas ka na. Diba? Kumbaga tumakbo ka na kasi kumbaga kailangan mong proteksyonan yung sarili mo eh. Kailangan, kailangan mo pa rin ma-maintain yung pagmamahal mo at respeto mo sa sarili mo. And kung talaga mapunta ka dun sa mga tao na mapariwara yung buhay mo, talagang mawawala yung respeto at pagmamahal dahil doon sila tumatahak sa maling daan at sa masasamang mga gawain. Okay? So number seven, mahalin at respetuhin mo ang iyong sarili sa paraang mahalin mo ang iyong kapwa, magrespeto sa paniniwala ng ibang tao at gawin mo sa iba ang gusto mong gawin sa'yo. At huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong mangyari sa'yo. Okay? So para ning kapara yan ng golden rule na huwag mong gawin sa iba yung ayaw mong gawin sa'yo. So ito parang, ay, ayokong gawin to sa akin. So kailangan hindi ko yan gagawin. Ito ang gagawin ko. Para kapag gumawa ako ng kabutihan, babalik ito sa akin. Kapag gumawa naman ako masama, nako, babalik din yan sa akin. So kailangan naniniwala talaga tayo guys palagi sa good and bad karma na kung ano yung ginawa mo sa ibang tao, babalik at babalik yan sa'yo sa mabuti or sa masama mang paraan. Dahil kung sa masama mang paraan, ipaparealize niya yan sa'yo na, di ba ginawa mo yan sa ibang tao? So talagang ipaparealize yan sa'yo ni Lord na talagang, di ba ginawa mo yan? Kaya kailangan ngayon malaman mo kung ano yung pakiramdam. So yung talagang yung, yung karma na sinasabi, kailangan naniniwala talaga tayo doon, di ba? Para mas lalo, mas lalo tayong matakot at mas maganda na mas gawin natin kung ano yung tama, okay? So, yun nga, yung respeto sa kapwa, di ba? And then, yung magrespeto ka sa kapwa mo and then sa paniniwala nila, may paniniwala siyang ganyan, okay, respetuhin ko siya. May paniniwala akong ganito, respetuhin niya rin ako. Di ba magrespeto? And then yung sa opinion ng tao, kasi magbabato at magbabato ka ng opinion ng critic sa isang tao. And then, may mga tao naman na parang iti-take niyo yun as a negative. Meron namang mga tao na iti-take niyo yun as a positive and as a motivation. So, ganun lang talaga guys ang mangyayari. Depende na yun sa tipo ng tao or sa klase ng tao na makakausap mo. Kung halimbawa, i-judge mo siya, i-critic mo siya, and then siya yung tipo ng tao na very positive siya sa buhay, talagang iti-take niya na sa motivation and inspiration na lalo siyang magiging mahusay and lalo siyang makikipaglaban. Diba? Pero may mga tao na naman na kapag critic mo siya, mas lalo siya maglulupaypay at um, kumbaga, kumbaga iisipin niya na um, Parang hindi ito yung dapat kong ginagawa. Pero dapat naman talaga kung tutuusin ay, uh, kumbaga, yun ay kumbaga challenge lamang sa'yo. Okay? So number eight, kilalanin mo ang Panginoong Hesus. Mahalin, sundin ang kanyang kalooban at tanggapin siya ng buong buo sa iyong buhay. Dahil higit kanino man sa kanya nanggagaling ang tunay na pagmamahal at respeto. Okay, so yun na nga. So kailangan um, i-honor natin and i-praise natin si Lord sa lahat ng ating mga gagawin. And talagang gumawa tayo ng mga karapat-dapat sa kanyang paningin kung talagang mahal natin ang ating sarili at may respeto tayo sa ating sarili, dahil yun na nga, sa kanya nagmumula ang tunay na pagmamahal at respeto na kakailanganin natin. Okay? So yun lang guys ang aking tips kung paano mahalin at respetuhin ang ating sarili or ang inyong sarili. Sana ay marami kayong manapulot na aral at makapagbigay ako ng inspirasyon sa inyo. Okay, so yun lang po. Thank you so much for watching. Thank you and um, take care and God bless. Bye-bye!